Oh, kuya. Sa araw pa kita hinahanap ah.
Ay, grabe ka naman.
Ta sa kanong, ay, nasa bundok ka raw.
Sa tuwing magkikita kita, nininervyos ako eh.
Hmm, magkano nervous yan.
Kasi,
Magandang balita ako eh.
ay, anong mag, oh, nang, galing ako sa bundok eh.
Galing ka ng bundok? Sayang, hindi ako sinama.
Halos isang linggo ako doon sa bundok.
Hmm, sa linggo.
Oh.
Anong dala nyo?
Ah, mga prutas-prutas.
Ang maraming tanim.
Oo, meron din.
Gano'n, gano'n kalayo?
Ah, medyo malayo-layo din, mga uh, kwan yun eh, twenty-four kilometers mula sa bahay.
Ilang, hindi po, ilang oras o, ang biyahe nyo?
Ay, mga isa't kalahating oras. Minsan dalawang oras pag medyo matraffic ka.
Sa, saan lugar po yun?
Sa San Mateo, Bulacan. Ako na in-interview nito ngayon, oh, mga ka, mga kawaki, oh, bira. O, sige, tuloy mo lang interview. <laughs> Ano, may gusto ka pa bang malaman? Ano pa?
Inahanap ko kayo, pabalik-balik ko rito, nakita ko si Jonathan.
Oo.
Masalubong nga akong gano'n, nagulat.
Si Jonathan, kailan?
Oo, oh, nagulat ako.
Kailan mo nakita?
Mingay. Oo, Mengay ba yun, yung asawa niya?
Oo.
Parang yung mukha niya, nagbatik-batik.
Ha? <laughs> Nako, lagot ka kay Ate Mengay pag napanood niya yan.
May dala siya. <laughs> Wala, yun nga eh.
Sinasabi mo, nagbatik-batik ha?
Oo, kaya nga sabi ko, ewan ko,
Bakit nagbatik-batik? Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira.
last Monday, sabi ko gano'n, pasalubong kami, no, biglang, ano, gulat ako.
Oh.
Mamasang, sabi ko, di ko nakilala, ang payat-payat. Oh, Mamasang. Gano'n, huminto siya. Oh, Jonathan, ba't ang payat mo? Wala na, patay ng nanay ko, sabi niya gano'n. Tapos sila diretso. Sabi ko, hindi nga, oo, sabi niya gano'n. Doon siya galing, basta diyan kami kasalubong, papunta ako sa barangay. Tapos sabi ko, oh, dire-diretso, sabi niya, pagkapatay patay na nanay ko.
Hmm.
Saglit lang, dire-diretso. Sabi ko, oh, teka muna, halika, punta sa kay Kachito. Hanggang doon sa kanto.
Oo.
Hinto siya, tingin, hinto siya.
Oo.
Ay, kalito, punta tayo dito, dito, punta sa kay Kachito.
Tinatawag mo siya.
Tinatawag ko siya, sabi, babalita ko para sabihin sa inyo.
Oo.
Wala na, pagdating sa kanto, gaganon-ganon na, lulugo-lugo. Ano ba?
Tulala.
Sabi ko, ano ba? Sabi ko, gano'n. Umiyak-iyak yung, yung mata niya, talagang, talagang ano, lantal-lantal na. Sabi ko, halika dito, sabi ko, gano'n. Ang bilis ng lakad niya eh, pagkasabi niya, patay na nanay niya. Ang tawag ko, wala, huminto ron. Kala ko babalik, kala ko pupuntahan ako, wala. May maya, ang tagal ko rin naghintay. Wala, aligaga. Ewan ko, saan nagpunta, dumiretso niya ng gano'n. Oh.
So, eh, may may kwento ba sa sa'yo tungkol kung tungkol dun sa nanay niya kung anong nangyari?
Ma, basta sabi niya, patay na raw nanay niya.
Ayun.
Yun yun, may sakit yun.
Oo, ayun nga, uh, may mga video na tayo tungkol diyan, mga ka
Ang tagal na yung sakit niya eh, diabetes po yun. Mamaga dito yun, di ba?
mga o mga kawaki, panoorin niyo na lang po doon sa mga naunang episode natin.
Oo. Hmm.
Pero sa isang ibig sabihin, sa isang salita, Um, con- concern ka rin pala talaga kay Jonathan, ano?
Eh, siyempre, kasama kami doon kay kabusiness. Ay, lagi ko binibigyan ng kape nanay niya eh.
Ay, gano'n.
Pag iniwanan ni Jonathan, magbablog sila nila, ano, nila kabusiness, nila ng anak ni kabusiness.
Oo.
O, mamasang, siya lang mag-isa roon kasi hindi niya binabati yung mga kagwang eh. Alam naman yun, siyempre matanda na.
Mm. Mm.
Sumpongin.
Masungit.
Oo. Ayoko niyan, ayoko niyan. Ay, sabi nila, ano din, nila kagwang. Mamasang, ikaw nang bahala dyan. Alam mo kausapin kasi sinusungitan kami, minumura-mura kami. Uh, ayun, pag umaalis sila, siya lang mag-isa roon.
Oo.
Ayun, interview ko, Nay, gusto mong kape? Binigyan ko ng kape.
So, yun ang mga magandang alaala mo sa alaala mo sa kanya.
Hmm, siyempre, kahit paano.
Ano pa, ano pa, yung mga pag-uugali ni Nanay Marita nung siya ay nabubuhay pa.
Eh, siyempre, mabait naman siya, siyempre, ganun daw talaga tao pag may, siyempre, matanda na, may sakit.
Na,
Ano yung mainitin ang ulo. Eh, kailangan dumubula-bulahin mo siya.
uh, ay, ganun.
Ay, pag nagalit siya, kung kukontrahin mo siya, magagalit ka rin, wala, magtatalo kayo. Eh, siyempre, papakumbaba ka rin. Kawawa rin yung tao, may sakit na.
O, ibig sabihin, dahil siguro doon sa sakit niya, no?
Hmm, sakit niya.
Kaya parang lagi siyang irritable.
Oo, lagi mo nakita. Ay, lagi, lagi niya lahat si Jonathan. Sabi ko, eh, kasama nila, ano, tayo lang dito. Kaya, binigyan ko ng kape, pinapakain ko. Eh, di man nila, ano, kasi inaaway sila, ano.
Ayun.
Ay, nakita ko si, ano, si, yung kagwang na si, ano, nanganak yung buntis.
So, si, parang buntis?
Yung dating buntis. May, oh, may asa, yung babae, yung babae, yung asawa.
Kagwang? Wala man buntis na kagwang, puro lalaki yung kagwang. Ah, yun.
Oh, si ano, yung,
Ang kwan siguro, si Mengay.
oh, Mengay ba yun? Yung asawa niya, nagkumakataba, gitara.
Oo.
Pag may sakit daw asawa niya.
Oo. Oo, si Kuya Buknoy.
Kita ko sa ano, si Tio, nagpa-check up ako.
Ah, nagpangabot kayo doon?
Oo, kita. Sabi ko, parang kilala kita kasi hindi ko nakilala.
Mm.
Parang ba itsura nito? Parang yung mukha niya, nagbatik-batik.
Ha? <laughs> Nako, lagot ka kay Ate Mengay pag napanood niya.
Ganyan siya. Kaya, yun nga eh.
Sinasabi mo, nagbatik-batik, ha?
Oo, kaya nga sabi ko, ewan ko, di ba mula ng anak niya, ewan ko parang may mga balat ko.
Bakit nagbatik-batik? Pabira naman.
Parang mga balat niya sabi ko.
Ko, bawal naman. Huwag mo nang pintasan.
Ginanon niya ako. Hindi ko, hindi, ganito, tatawa lang ako.
Oo.
Sabi ko, hindi ko siya nakilala.
Hmm.
Sinabi ko pa nga sa kanya, pag ganun ko. Yung, ako nakilala niya, ang bitbit niya yung bata. Tapos, saan ko ba nakilala to? Tapos, pila siya doon, nilapitan ko. Uy, saan ba kita nakilala? Mamasang, doon tayo kay Kenneth, kakabis. Ano nga pa? Sabi ko, sino ka ba? Ako yung buntis na dati. Sabi ko, oh, ba't ganyan yung tsura mo? Sabi ko, ba't?
Doon ka malam.
Sabi ko, sabi ko, ba, sabi ko dati, ang ganda-ganda mo, taba mo.
Uh.
Sabi ko, parang nagkaroon ka ng mga balat-balat.
Ano?
Sabi ko, mag, sabi ko, dati ang ganda-ganda-ganda mo, nung buntis ka, pakiyaw ka.
Ulitin mo nga? Dati?
Sabi ko, parang hindi siya ito.
Uh.
Sabi ko, ba't ibang tao?
Sinabi mo sa kanya yon?
Ako, sabi ko, tatawa ko.
Ah, alam naman pala ni Ate Mengay eh.
Ay, sabi ko, sabi ko, ba't ganyan yung tsura mo? So, siyempre, nanganak ako. Sabi gano'n, oh, sabi gano'n. Sabi ko, ba't parang kang nagkaroon ng mga ano, nung, ano to, yung balat-balat, tawa ng tawa.
Oo, sabi niya ganun, ito na yung anak ko, sabi niya ganun, kailan niyo pang, hindi na rin ako sa cellphone eh.
Oh.
Sabi niya, ito si Mamasang, sabi ko, nag, ito nag, oo, ma, sabi ko, niloloko niya pangako.
Ay, malaki na yung anak niya, maganda eh. Oo.
Sabi, oh, ito na yung anak ko, sabi ko, oh, ba't mo pila ka nito? May sakit yung asawa ko, sabi niya ganun. May, may sakit daw yung asawa ko.
Ah. Oo, si Kuya Buknoy.
Mm.
Ah, sandali lang.
First time na pumila.
Ang, ang pamagat ng title ng ating vlog ngayon ay si Mengay may batik-batik sa mukha. Hindi yun batik-batik.
Oo, nagtanong, tek, ayun, pekas, pekas.
Yun ay pikas yan ay.
Pero ta, paandahan niya, sabi ko, hindi ko siya nakilala. Nginitian niya ako. Sabi niya, tapos nilapit ako, pumipila siya gano'n. Ay, ay, talagang lumapit ako, talaga niya yung bata. Sabi ko, ba't binati mo ko yun? Sabi ko, sa kita nakita.
Pan ito, chismis ito, pambihira.
Sabi ko, parang kilala.
<laughs>
Sabi ko, parang pamilya sa mukha mo. Mamasang, di mo nakilala.
Oh. Oh.
Ako yung kasama mo kay kabusiness. Sabi ko, ba't may nag-iba tsura mo? Ito na, nanganak na ako.
Teka lang, ha?
Hmm.
Correct, iko-correct lang kita, ha?
Oh.
Hindi pangit si Ate Mengay, ha?
Hindi, nag, nag, oo, nung, nang, <laughs> nag, nag-iba, hindi, hindi, nag-iba lang tsura niya.
Maganda siya, ha? Talagang pinagdidiinan pa talaga, talagang dinidiin niya.
Siyempre, siyempre, nanganak. Tapos marami siyang mga ano-ano, parang mga balat-balat.
Oh.
Hindi ko, hindi ko siya nakilala.
Eh, ah, nabanggit mo yung ganyan. O, eh, anong dapat gawin para ma...
Oo, hindi ko siya nakilala.
Kasi ikaw ay beautician nung araw.
Oo.
Di ba?
Alam niya na yun.
Barbero ka, barbershop, matador, eskrimador, dami itong ranggo eh.
Oo. Oo. Eh, kahit, kahit, oo.
Ngayon, <laughs> ngayon, anong may advice mo sa kanya para gumanda yung yung kotes, mawala yung mga pikas-pikas? Sige nga,
Eh, maglalagay lang siya ng ano, mga pampaputi, pang-bleach, ganun. Mga, oh, mga cream.
krem.
Oh, cream-cream, ganun.
Eh, magastos yun eh.
Eh, yung mumuray lang, Hinchansu.
<laughs>
Oh, oh, nakaputi yun.
Ano ba yun, Sinsan?
Oo, oh, pwede yun, twenty lang yun.
twenty lang.
Oh, dati, eighteen lang, araw-araw ko lang maglagay eh.
Mahira ka naman eh.
Nakakain sa pekas yun.
Ay, yung Chinchanso?
Oh, tapos maglalagay.
Ayun, Chinchanso daw.
Hinchansu. Walang side effect yun.
Kaya ano bibili natin, Mengay, para
Oo.
Nanap ni?
ulit?
Subukan mo mag-chinchansu.
Ha?
Gabi-gabi bago matulog, ginamos na maglagay ka na. Maputi talaga yung chinchansu. Oo.
Oh.
Basta umaga daw.
Ay. Usapin mo si Ate Mengay.
At Mengay, oh, dito na ako. Kumusta na? Sabi ko sa'yo, ano yun eh. Pay out yan eh. Maniwala kasi. Kala mo hindi. Pag nag, ano ka daw, pag pumila ka dyan, ano yung papel mo, hintayin mo na lang, pay out niya yan. Magtiyaga ka lang.
Ano yun? Pay out?
Uh, financial assistant sa asawa niya.
Ah, okay. Hmm.
Pwede pa yan kada isang buwan. Pagtapos mo isang buwan, uh, pila ka ulit, yung mga two days, three days, kita mo sa Merkulis ng gabi, o kaya Huwebes ka lang pumunta ng maga eh, no? Kahit tanghaliin ka na, lumawa. Tinanghali ka, alas nuwebe, tinanghali, alas nuwebe ka ng maga nakaluting, pasado, nine thirty ka. Punta ka sa opisina ng D S W D. Hanapin mo, o hanapin mo si ate, ano, yung mataba din na maganda.
Ayun. Mataba, oh. Ayun, namigtat ka na naman.
Hindi, nakalimutan yung pangalan. Maganda yung mabait yun. Punta mo dun, hingi ka ng isa.
Pero bumawi naman.
Maganda yung, yung, yung maganda doon sa D S W D yung mataba, maganda maputi, kulot ang buhok.
Maganda.
Mabait yun, hingi ka ng isa doon.
Bakit hamok pa?
Mataba siya. Mabait yun. Pag tinanghali ka, punta ka dito sa ano, sa opisina ng D S W D. Hanapin mo yun.
Tapos,
Hingi ka ng stub, bibigyan ka ng mabait yun. Kasi mga natanghali na, alas nuwebe, alas diyes, pinapapunta din niya doon, bibigyan ka ng stub para makahabol ka. Mabait yun.
so, so mga kanyan, mga ilan, ilang linggo yon bago ma-release ang pera.
Hindi, oh, saglit lang. Magandang, kami, pila namin, Merkules. Merkules ng gabi, kasi marami nang pila doon. Eh. Tapos magtatira ka lang, Huwebes sa umaga, papa, ano yun, pipila ka, Merkules, pila ka ng gabi, hanggang alas singko, alas sais yun. Tapos pagpasok mo, bibigyan ka ng stub. Pagka, pag nabigyan na kayo stub, pasok mo ng sakot, yan, kompleto yung papel nyo, update yung bag.
Linawin mo yung pagsasalita para maintindihan ng mga nanonood.
Oh, bago, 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 tapos papasa mo dun, may mga tao dyan sa harapan, interviewin ka. Pag natapos ng interviewin, kukunin yung papel mo, ngayon, tapos mo interviewin, upo ka na muna, hintayin mo ano, lahat ng mga na-interview na, hintayin nyo na rin yun. Paglabas ng papel nyo, pay out na yun.
Ah, okay.
May liman, may limandaan, may seven hundred, pag reseta. Pag may laboratory ka, isang libo, ganyan.
Ah. So, kada isang buwan.
Kada isang buwan yun, kay Mayor Along.
So, ayan, sa mga naglalakad ng kagaya niya ng mga sinasabi ni, ano yan, medical financial assistant.
Pina, financial assistance.
So, yun ang proseso. Kasi ito si Mamasang, eksperto na ito sa mga ganyan.
Gala. Oo.
Halos lahat na yata ng institusyon na pang <laughs> financial na nalapitan mo na yata.
Oo, saan saan ako namamalimos eh. Kaya wala akong trabaho, tingnan nyo.
Oh.
Pila yung kamay ko. O, wala na akong mga asahan, yung paa ko, pilay. O, o hindi ko mamamalimos.
Oh. Oh. Huwag mo itaas, eh. Itlog mong lumabas. Eh. May itlog ka pa ba?
Wala pa. Wala.
Ah, wala na?
Pinakapun ko na.
Na, hindi nga, pinakapon mo?
O, wala na ako.
Ah?
Muro, muro nagtago na muro na.
Ah? Nagtago lang, hindi yung pinakapon. Mabira.
Oo, wala na nga ako, ayaw na eh. Na, siguro napisa.
Ah,
Pagka,
Nabugok.
wala.
nabukok na, matanda na eh.
Wala. Mag-ayos ka, mga nanonood sa atin, mamaya ma magiging basher mo yan.
Ano?
Sige ka.
Ano po sasabihin ko?
Oh.
<laughs>
Ay, shout out mo muna si Ma'am Adina Houston.
Ah, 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 ay, shout out po sa sponsor ko, Ma'am Adena Houston.
Yung sponsor mo. Adina Houston.
Maraming maraming salamat po.
Ayan.
Sana po, huwag kayo magsawang tumulong sa akin.
<laughs> Ubos na ba?
Tumatawa lang ako pero mabigat ang problema ko.
Ubos na daw ang groceria mo.
Oo.
Joke lang.
Oo, sa totoo lang.
Hmm. Pero mas maganda yung aura niya ngayon, ah, Mama Dina, kasi nung nakausap natin siya nung nakaraan, gusto niya magpakamatay sa sobrang aburido eh.
Oo. Oo.
Gusto ba naman tumalon doon sa sapa na pagkalakas-lakas ng tubig?
Doon sa ano yun, sa, sa Guadalupe, malakas ang agos doon.
Hindi ka bubuhayin doon. At, oh, doon pa pala, <laughs> tulay ng Guadalupe, doon pa sa tatalon.
Guadalupe.
Pambira, eh marami tao doon, baka ma-rescue ka pa doon.
Yun, pupunta ka doon pagka tag-ulan na, siyempre malakas ang agos doon.
Oo.
Kasi pag, oh, pag galing ako kay, kay ano, kay, kaya sa Channel five, kay Senator Raffy Tulfo, pag umiyak ako ng pera, pag uwi ko, doon ako dumadaan, sasakay ng M R T.
Ah,
Pinapanood, pinapanood yung tulay doon.
na, nasa isip mo lagi yun?
Oo, minsan.
Oh, <laughs> minsan lang. Sige lang. Baka maya marunong ka namang lumangoy, hindi ka rin malulunod.
Oo. Kahit yung marunong ako lumangoy, kung malakas ang agos, o talagang mamamatay ako.
Patay ka talaga. Ah.
Kung tatalon ako, talunin kong bagyo.
Okay, pasintabi dyan sa mga gusto magpakamatay, huwag niyong gawin itong ginagawa niya.
Diba?
What?
Hindi ko huwag niyo akong gagawin.
Hindi kayo maliligtas, hindi kayo makarating sa langit.
Oo. Hindi ako gagawin.
Pagka nagbigti kayo, hirap ka sa kalagayan mo dito sa lupa.
Hindi ako gagawin. Oo.
Baluktot na yung binti mo, baluktot yung tuhod mo, basag-basag. Yung kamay mo, pakitaas mo.
Oo.
Yung disable na rin, balubloktot.
Oo.
Yung ipin mo, laglag na lahat.
Well, wala na, ano na yun.
Rest na tayo. <laughs> O, pagkatapos, eh, nagpakamatay ka, sa impyerno ka pa pupunta.
Natanggal ko na talaga yan. Ba?
Ano na? Kawawa ka naman.
Hindi, oh, hindi ako tawad. O, Lord, banduyo.
Oo. O, yan, yung kasama ko. Shout out kay <laughs> Ma'am Ruby, ayan. Siya ang cameraman natin ngayon.
Oo.
Ha?
Hello po.
Oo. At
Kumusta na kayo? Ganda-ganda nyo.
siya yung kasama kong hinarap, hinarap namin yung kaso ni Jonathan at saka ni Okray noon.
Oo.
O siya yung kasama ko na nag-ayos. Nag-ayos naman namin. So, anong sadya mo naman? Bakit mo?
Kayo?
Anak ko, Mamasang, mukhang hindi na ako makakatanggi sa'yo dito.
Oo.
Oh. May nagbayad ng avocado ko. Kung paano to?
Okay na yung piso para...
Anong, anong hatian natin dito?
Para na yung piso.
Ha?
Bigyan nyo na lang sa akin piso.
Piso? Wala man piso dito.
Ayun, sandaan.
Oh, malaki ba yung kanya kaysa sa akin? Pag pagalita ko, misis ko.
Maawa naman kayo sa akin. Para may pambili kong pagkain araw-araw.
Ha? Ano, ano pakiulit mo, ma?
Maawa naman kayo sa akin.
Okay, kaya nga lagi kita binibigyan dahil sa naawa ko sa'yo.
Oo.
Pero ang sa akin, barya.
Kaya nga. Oo.
Yung sa'yo, buo.
Mas marami pang darating na biyaya sa inyo.
Malupit itong isang ito. Grabe, oh.
Oo.
Nasamantala yata ako, mga kawaki, ah.
Hindi, hindi naman po. Hindi naman po masama mangingi, di ba? Pag sabi mo talagang walang-wala ka, oo.
Hindi, nagtatakda ka na eh.
Ha?
Nagtatakda ka na ng, eh, ano eh.
Talaga, kayo. <laughs> Kaya, kayo talaga pinuntahan ko para balitaan ko kayo ngayon. Hingi ako ng biyaya sa inyo ngayon.
Ayan.
Siyempre, umuulan.
Hmm.
Wala naman ako Mat oh, matumal sa labas kahit bang malimos ako eh.
Wala talaga.
Oh, oo, wala.
Oo.
Ano pa akong umaga dapat andito, andito ako sa akin, nakabantay.
Kumain ka na ba?
May dala nga akong plastic eh.
Kumain ka na?
Hindi pa nga oh.
Eh, anong oras na? Alas, alas dose trenta na.
Mm. Mm.
Oo. So ngayon, nakita mo to, isang daan ko, para, kaya para, parang naglalaway ka, nanginginig ka na.
Oh, isang daan.
Parang, <laughs> parang minamadali mo na yung interview ko sa'yo.
Hindi naman oh.
Pambira, oh. <laughs>
Mali yung madagdagan pa, no? Joke.
Nagjo-joke lang tayo mga kawaki. Minsan kasi, yung mga tao may mga kalungkutan, kapag nakausap natin, napatawa natin, eh, malaking bagay yan.
Ah. Oo. Oo, oh, dinala ko na sa tawa.
Diba? Ganon pa man, uh, Mamasang, manawagan ka sa mga viewers natin.
Mm.
Baka may maawa at eh, magbigay ng tulong uh, pagkain sa'yo. Pagkain lang.
Mm.
Oh. Eh, anong manawagan ka sa kanila?
Kaya, nanawagan po ko sa inyo, sana um, at hindi sana akong kahit konti tulong.
Mm.
Mga pambili ko ng makaraos ng araw-araw. Pambili ko ng ano, pagkain ko.
Mm.
Kasi hirap na isang araw-araw maglalakad ka.
Mm. Lalo na umuulan ngayon.
Mm.
Tapos wala nang mga kamag-anak mo na, na
Oo, oh, wala nang mga kapatid ko din, ano, impacto. Wala, wala akong, wala akong ibang aasahan. Hindi ako kikilos. Kahit paano, hindi naman masama siguro manghingi. Kasi, sino kalagayan ko, hindi ko na kaya trabaho.
kapag kakagaya niyan, sinasabi mo, hindi ka pa nag-almusal, hindi ka pa nagkape, ngayon panangalian, wala na naman. Sabi ko naman sa iyo, pagka ganyan, gusto mong kumain, punta ka sa bahay. Ganon din ang sinasabi ko kay Jonathan. Na, na uh, gusto niya kumain, punta na sa bahay. Kasi kung anong pagkain sa bahay, kain tayo. Hindi naman tayo masisiro sa isang araw, kahit dalawang beses lang kumain sa isang araw.
Yan yung pag, na, oo, sana ako, oo, kahit konting tulong.
So, yun lang, ang hiling mo sa mga natin. Na, mm-hmm. Yun lang naman mga sobra sa bulsa nyo, mga waki, ano?
Hmm. Karaos lang mo ako.
Mga kalinda. Ah, uh, yung sobra, sobra lang sa pangangailangan nyo. Mga tumatalsik-talsik din sa bulsa nyo. Ayun, i-share natin dito. Alam nyo, yung tao na laging nagbibigay ng tulong sa kapwa, mas mabuti kaysa sa tao na laging nanghihingi. Hindi ko naman sinasabi masama ang manghingi kasi depende sa kalagayan.
Oo.
Ano? Kasi lagi kang bibigyan ng Panginoon Diyos ng mga biyaya para lagi kang makapagbigay sa kapwa mo. Mas maganda yung ganon kaysa sa ikaw yung nanghihingi.
So, siyempre, may kapansanan ako, hindi ko na kaya magtrabaho.
Uh,
Oh. Binti ko, pilay na. Kamay ko, pilay rin.
hindi.
Oh. Um, sasaklay lang ako.
So, ayan lang muna mga kawaki, mga kabisnes. Maraming salamat po kay Ma'am Doti.
Maraming salamat po.
Siya po yung cameraman natin ngayon. Salamat po sa iyo, ma'am.
Salamat po, ma'am.
At uh, nakarating kayo hanggang sa dulo ng video ko na to. Uh, sana po naintindihan niya si Mamasang, ano? At ganoon din po sa kay Jonathan. Sana ang nawain at intindihin na lang din natin si Jonathan sa halip na ma mainis tayo at magalit. Yung nasa, nasa panahon siya ngayon ng sobrang kalungkutan.
Tulungan na lang, na. Tulungan na. Wawa naman.
Namatay yung kaisa-isa niya na lang si Nanay Marita, nakaisa-isang kamag-anak niya, nanay niya pa, ay namatay na.
Hmm. Mahirap pa naman walang magulang.
Kasi ikaw naging karanasan mo yun.
Oo, ang tagal na akong ulila eh.
Yun.
Oh, ang hirap ng walang magulang. Wala.
Napakahirap.
Eh,
So kayo na mayroon pang mga magulang, mahalin niyo inyong mga magulang. Nanay, tatay niyo, mga kapatid niyo, ano yan. Mahalin niyo po. Bigyan niyo ng tulong kung mayroon kayo. Kung nakakas kung sumusobra naman sa bulsa niyo, bigay niyo po. Walang masama doon. So yan lang. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.
maraming salamat po.
Ingat po kayo saan man po kayo panig ng daigdig.
Ingat po kayo.
So yun mga kawaki, lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kayamanan!
Okay. O so Mamasang, ang request mo, sa'yo yung isang daan.
Oo. Oo.
Pinagbentahan ko ito ng avocado eh.
Oo.
Oh, sa'yo na yan.
Salamat po.
O yan lang muna. <laughs> Mayroon pa akong ano, panggas, gasolina ko sixty.
Thank you po.
Ayan.